Welcome to my channel, Pinay Double Dutch. <laughs> Ganito pala. Kumain ako ng snow, guys. <laughs> Kumain ako ng snow kaya nagkaganito yung boses ko. <laughs> Na-excite. Sobrang na-excite. Ayun na, nagpepel na. Na-excite ako ng sobra kasi nga ang ganda. Puro white na lahat. Hello guys. Pasensya na. Malat-malat na. Namaos na ako. Wala na akong boses. So hindi ako masyadong makapag-vlog. Ipapakita ko na lang sa inyo yung ano, yung kung ano yung vlog ko. Andito po tayo ngayon sa aking likuran ng bahay. Ito, tingnan nyo, nag-ice na yung upuan. Tingnan nyo, yung nag-snow pa rin siya hanggang ngayon, oh. Ayan. Tapos yung bubong namin dun, oh. Ito yung garahe. Ice na talaga lahat. Hala. Pasensya na talaga, wala akong boses. Ayan, nakikita nyo, sobrang puti na talaga. Ayan. Tapos na siya mag-ice. <laughs> Ayan. Ayan, nakover na ng ano, yung ano, halaman ko. Bali ngayon guys, ano, ilalakad ko lang yung aso ko si Lazy. Ipakita ko sa inyo yung ano, dadaanan namin kung saan naglalakad si Lazy. Nakita nyo na yun. Hala, pati yung ano, basurahan ko. Puno-puno na ng niebe. Gawa tayo halo-halo. <laughs> Wala na. Ayun na. <laughs> Diyos ko. Oh. <laughs> Wala. Ayaw niya. Ayaw niya ano. Napik. Sama ko na si Lazy ngayon. Ito siya, oh. Ayun na si Lazy, oh. Naantay niya na ako. Wait naman ng dog na to. Ah. Patara na guys. Ano na. Lakad tayo sa labas. Come on.
Grabe ang lamig, guys. Nag-snow, nag-snow pa din. Puro ano, ice, may snow yung mga bahay. May gusto lang ako i-share, guys, kasi nanood kami ng movie ni Madam Zunina kahapon. Tapos gusto ko lang i-share. <laughs> Yung ano, kung alam niyo yung movie ni Lovi Poe at saka ni Carlo Aquino, yung The Season. Oh, maganda siya dito sa weather na to. Dun sa movie na The Seasons, sabi ni Lovi Poe, tungkol ito sa pag-ibig kasi, guys. Keep ano, pwede siya sa mga lalaki, sa mga babae, or kahit mga sinong taong nagmamahal. Wow. Pero sabi niya dun sa movie, may mga lalaki na magiging fling mo lang. Yung dadalhin ka lang nila sa lamig, ganyan. Dadalhin ng ulan, minsan dadalhin ng tag-init.
Lamig. Sobrang ano. Paano ba yan? Nakakita niyo yan. Wala na akong boses. Ano na lang tayo, mag-ano tayo. Bubulong na lang ako. <laughs> Yan, dito ko laging ano, nilalakad si Lacey dito sa path na to. Doon na siya. <laughs> Iniwan niya na ako. Ayan. Grabe nag-aayos talaga dito. Yung boses ko wala na. <laughs> Oh my God. Oh, bakit magulo? Pang pag-ibig kasi yun, guys. May mga tao talagang darating daw may quarterly or annually, ganyan. <laughs> May mga taong darating sa buhay mo tuwing Pasko, ganyan, o kaya Valentine's Day. Nagustuhan ko yung movie, guys, kasi ano, swak siya sa panahon ngayon, the season, di ba? Seasonal lang. May mga tao talagang darating sa buhay natin na pang seasonal. So guys, may mga tao ding darating sa buhay natin na talaga namang mamahalin mo ng todo-todo, as in super love na love na love love mo. Pero ibibigay mo yung, parang ibibigay mo yung lahat-lahat. As in, super love mo talaga. Pero aalis din sila. May mga ganun talaga.
Pero sa pag-alis nila, yung marirealize mo na, unti-unti mo na lang marirealize na may reason bakit sila umalis. I mean, lahat naman ng nangyayari sa atin, di ba? May rason. Magiging, yung unti-unti mong marirealize yung reason kung bakit siya umalis. Kung bakit mas okay na hindi kayo nagkatuluyan. Ganon, char! <laughs> Ang daming alam. Ito na guys, yung panghuli. Yung pinaka-special. Yung pinaka-mailap. Yun daw ay yung lifetime. Pero guys, advice lang. <laughs> Wow, may pa-advice. Yung love naman kasi, kusang darating yan eh. Mahanap mo din yung ka-forever mo. Pero guys, wala forever. Yung ka-lifetime mo. Mahanap mo din yan. O, dito na ako sa bahay. <laughs> Dito na kami sa bahay ni Lacey.